Yun guys, I'm back. <laughs> Vlog-vlogan muna ulit tayo ngayon. Since it's a good day.
Last date.
Last date. Last date. Punta kami sa
So,
Souk. Punta kami sa Souk. So, walk trip muna kami.
Gupit sa akin to sa Lunes.
Metro na kami. Wala pa kaming tulog. Masyado. Ang ganda oh. Eh, laki ng mukha ko pag punta kami sa Souk, kakain kami ng
Kunafa.
kain tayo ng magkakarak lang kami.
Magkakarak.
Magtsatsa at saka magpapagod.
Magpapa?
Magpapagod. Dito na kami guys. Palabas na kami. Pagod na ako.
Hinihingal ka na.
<laughs> Joke lang. Joke lang, joke. Malamig naman kaya. Carry lang.
Gusto ko rin muna bumili ng gold kaso kailangan ko ng take time pag bumili ng gold kasi babarat tayo. <laughs> Pag nagugutom ako, hindi pwede yung nagmamadali.
<laughs>
Kailangan mag-take time.
Alright guys, nandito na kami. Hanapin lang namin yung bilihan ng
Bilihan ng
ay, maghanap pala tayo ng kakainan muna.
kainan.
Kain muna pala kami. Tapos maglalakad-lakad ulit.
5 minutes walk.
So, thanks to walking.
Ang sarap pala magsuot ng malamig.
Buti lang malamig ngayon kasi nakakadugyot pag ano eh, pag mainit, pag summer.
Punta na tayo dito ng dugyot.
Kaya nga eh. So, buti na lang winter pa. So, malamig pa rin. So, kaya
Parang mali yung binabaybay natin. Or pwede naman. Dito, pa ganon. Tapos pa ganon. Huwag na lang natin sunod pa ganon.
maligaw man kami, at least malamig. Diba? Dahil pa rin tao guys. So yan, masarap maglakad dito. May bago na kaming tawag dito sa Souq Waqif. Ano yung tawag natin sa Souq Waqif?
Quiapo ng Doha, Qatar.
<laughs> Quiapo ng ano, Quiapo ng Doha. Daming tao kasi dito pero
Ang daming makakain. Wala simbahan.
oh, maraming makakainan, maraming
Ay, may ano pala, may, di ba may ano doon? Tawag dito? Mosque? Yung color yellow na candle. Di ba mosque?
hindi ko alam. <laughs> Malay ko. So yun, maraming mapupunta dito, maraming bilihan, pasalubong, kainan, maraming ibang lahi.
Kaya nakakapagod maglibot dito. Pero masarap maglakad nga kasi nga winter, malamig pa. Doon, nandito na kami sa Shujaa Restaurant. So mga kebab-kebab. Sikat siya, actually sikat siya eh. Tapos maraming tao na kumakain dito lalo na paggabi. Ngayong hapon medyo konti pa. Pero mamayang gabi sobrang daming kumakain dito. Last time nandito kami sobrang dami. Kaya tinake out na namin dahil sobrang init din nun, summer pa. So ngayon malamig, so masarap kumain, masarap tumambay. Ito siya guys, oh. Maraming tao dito paggabi. Tapos lalo na ngayon malamig. So nag-order lang kami ng pangmerienda. Order kami pang merienda kasi hindi naman kami masyadong magtatagal dito. So pang ano lang, pang tawid gutom. Tapos maglalakad, tapos may bibilin somewhere. Ayun. So, ito na yung order namin, pang merienda.
Thank you.
So, let's go guys, kain muna kami ha. Yun guys, stop, stop kumain. Lakad na ulit kami.
Tapos kain ulit kami.
Tapos kain ulit mamaya. Punta kami ngayon ng Gold Souk. Bibili kami ng maraming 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 gold.
Wow.
<laughs> Charot. <laughs> Pababa lang kaming kinain kasi nakabusog din pala yung ano. Nakabusog din kahit papaano. So,
Oo, nag-amok ka ng french fries.
lakad-lakad muna kami. May take out pa. <laughs>
Di mo.
Ab. Sarap maglakad.
Ay, ganyan yung tatrabahuhin mo.
Ha?
<laughs> Ganyan yung mga tatrabahuhin mo.
Di ko alam. Sarap maglakad. Lamig.
Lamig na.
Lamig! Hey! Okay ka.
May ano, tea time.
Ang laki!
Ito yun. Ito yun. Ito yung famous pinakahan. Ito, oh, love. Ayun, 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 love. Ayun, oh. Ang daming pila.
Andito na kami.
Masarap yan i-microwave.
Andito na kami sa Kunapahan. Anong pangalan ng ano? Anong pangalan ng
Ikaw ko na. Basta ko na mahal.
Kunapahan? <laughs> Ang pangit ano? Kunapahan. Tapos nag-crave siya ng karak. So, yun guys. Actually, hindi ko alam kung magugustuhan ko siya. Pero sabi nila masarap daw. So,
Ano, bet mo?
kain tayo guys. Eh, mag-videohan tayo. <laughs>
<laughs> Tikman ko na. Masarap to daw mainit, love, kaya dig. Masarap daw to mainit. Kasi may cheese. <coughs>
Oh, kasi titigas pag malamig na.
Kaya ito, ima-microwave na lang ito. Tikman nga natin. Uy.
Sige nga.
Mm. Mm.
Sarap.
Mm. Masarap yung pag, ano, malamig.
Ako nga.
May keso eh.
Ako naman titikim.
Ay, paso ako. Di bale, panay naman ako mapaso.
Sarap.
Sarap. Hindi nga, baka may camera lang.
Sarap siya. May masarap nga.
Ito pa oh. May ano.
Magkukunwari ba ako sa camera? Sarap. Tapos, best combi daw ng karak. So, tignan natin. Parehas matamis. Ano naman? Masarap din yung karak ng teatime. At uwi na kami.
Hindi ba tayo uwi?
Ay, hindi pa pala kami uwi. May pupuntahan pa pala kami. Pero pagod na kami. Busog? Busog ka?
Na. Too much sweets.
Too much hits. Yun. That's a day. Ending mo na. Ending mo na dali.
Paano?
Hindi ko rin alam paano yung ending eh.
Bye-bye!
Bye-bye. <laughs>
<laughs>